Hello guys, araw ng Lunes guys. Marang minalas ako ngayong araw na to guys. Kanina pa lang umaga pagbaba ko ng bahay, may pumasok na agad na booking. Ang ganda pa naman ng booking, nasa 300 ang rate. Ang problema, ayaw mag-start yung motor ko. Hindi nag-start. Nalubat-lubat yung battery. Nag-start siya isang beses. Nang maggasolina ako, ayaw na mag-start. Di kinancel ko, pinakancel ko sa customer. Yung pala, naka-auto accept ako. Pagka-cancel, may pumasok na naman kaagad. Sabi ko, ano ba naman to? Nagpa-cancel nga, may pumasok kaagad. Ganda rin ng ano, offer. Nasa 400 ang rating nung pangalawang booking. Ayun nga. Hindi nga mapilit ko talaga ini-start yung motor ko para maibiyahe ko. Ang problema, hindi talaga siya nag-start. Ayun, pinakancel ko na naman. Pagkatapos, anong nangyari, bumili ako ng bagong battery. So, pinalitan ko yung bagong battery yung motor ko. Ayun, nakabiyahe ako ngayon. Ang problema naman ngayon, nakailang booking lang siguro ako ngayon. Siguro mga naka 7 booking or ilan. Basta may rent na ako, ano, may rent na ako na nasa 700. 700 plus. Ang problema naman ko yung pambelt. Bumigay na naman yung pambelt ko. So ngayon nandito na naman ako sa pagawaan ng motor. Ang layo pa naman to. Nandito ako sa may Cubao na to eh. Ano ba tong lugar ito? JP Rizal ng ano, Project 4 Cubao. JP Rizal o JP Rizal Cubao to eh. Nandito ako ngayon para magpaayos ng motor. Naputulan ako sa may Camp Crame. Buti na lang may isang napadaan na motor. Nakita niya nagtutulak ako. Tinulungan niya ako magtulak. Nakamotor siya. Ganda ng motor niya, Enduro. Taga ano daw siya, taga Caloocan. Malaking pasalamat ko doon sa nagtulak sa akin. Ang layo ng tinulakan kaya sa akin hanggang dito. Siguro mga ilang kilometer din yun. Wala kayong madaanan na ano. Wala kayong madaanan na pa motor shop. Kaya nung napadaan kami dito, malaking pasalamat ko talaga sa kanya. Napakabait niya. Taga kung sino ka man, hindi kita natanong pangalan mo. Pero sana magkita pa muli tayo at makapagpasalamat ulit sa iyo, sa yung ano, yung tulong na binigay mo sa akin kahit papaano. Malaking tulong yung sa pagtutulak ng init-init. So yun lang guys. Mamaya tayo ito motor ko.
Dito ako sa machine shop kaso tanghalin tapat, alauna. Wala pang mekaniko, kumakain pa daw. <laughs> Eh kaysa naman maghanap ako ulit ng ibang pagawaan, magtutulak na naman ako. Ito nga eh, tinanggal ko na uniform ko kasi ano, pagkatapos ito uwi na ako. <laughs> Sabi ko uwi na ako, magpahinga muna talaga ako kasi parang hindi magandang araw ko ngayong biyahe. Ayan, tanggal na naman ang pambelt ng motor ko. Ayan o. Durog yung pambelt. Ayan o, tingnan mo nangyari sa pambelt oh. Durog. Klase mga pambelt to. Ang hihina.
Ay, doon, doon, oh.
Wala, oh, durog na durog.
Ay, kunin ko na yung ano, susi. Wala ba? Yung ano? Ay, yung sakto.
Durog talaga siya. Oh. Tsura, oh. Kaya pala nangangamoy kanina. Ha? Sumiksik?
Hindi galit ng department.
Tsura, oh. Tingnan mo. Tsura. Palinis ako ng ano. Palinis ako ng motor. Panggilid. Yan. Palinisan ko muna bago ano. Pakondisyon muna, pakondisyon. Yun na, malinis na.
Palit na rin ako ng bola. Ayan o. Kulang ng isang bola. Ayun na nga nangyari guys kanina guys. Nasa labas ako ng bahay ngayon. Nakauwi na ako ng bahay. So pagkatapos nung maayos yung motor ko, naikabit ng pambelt, nagpalinis ako ng gilid at umuwi na ako ng bahay. So ito yung kinita ko ngayon guys sa maghapon. Pakita ko lang sa inyo bago ako naputulan ng pambelt. So ito yung guys yung kinita natin kanina. At nandito na ako sa bahay, nasa labas ako ng bahay, gawa ng maingay sa loob. Buksan lang natin. Ayan guys, oh. Naka 740 naman tayo. Oh, ilang booking to? Naka-anim na booking tayo kanina bago ako naputulan ng belt. Ang kinita natin ay 714. Anim na booking. Ayan guys, January 29 yan. January 29. Ayan guys. Nagsimula tayo guys ng booking kanina. Ito ang sinasabi ko, alas 6 ako lang bumaba. 8:08 may pumasok na booking. Ang nangyari nga, hindi nga nag-start yung motor ko, kaya pinakancel ko. Ano? Kumancel naman, may pumasok agad na booking. Ay ito, ang rate naman ito nasa 400 plus. Ang nangyari, <clears throat> hindi ko rin naman to naihatid. Gawa ng hindi nga mag-start yung motor ko. So pinakancel ko rin sa customer. At yun na nga, bumili ako ng battery. At ito na nung makabili na tayo ng battery, ito na, dito na tayo nagsimula ng booking. Alas 7:44, mag alas 8 na ito. Hanggang ano to ay bilangin natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So anim na booking siya ito. Natapos yung ayan o, anim na booking.
Yung pang-anim na booking, 11. Ayan, 11:04. Pagdating ng 11:04, alam kong parang nararamdaman ko may problema ang pambelt ko. In-off ko na yung aking cellphone. At nagbaybay na nga ako papunta ng EDSA galing kasi sa Shaw Boulevard ko inatid yung pasahero na yan. Pagdating ng Crame, doon ako naputulan ng pambelt. Wala na akong pasahero, buti nga hindi na ako pupumick up. So ayan guys. Ayan yung ating kinita ngayon. So ayan o, ayan o. January 29 yan, January 29. Ayan o. Araw ng Lunes, January 29, Monday. So ayan. Saka 714 tayo.